Hello mga kaili. Welcome sa aking channel. Meron na naman lalapangin si Ate Ellie. Hindi na bigay ng kapitbahay. In-order naman ng apo ko to. <laughs> Ang McDo, McFlurry. At burger na muntik ko nang maubos kasi nakalimutan ko i-vlog. <laughs> Kain tayo, ayan. Eto, ngayon ko pala umpisahan ang McFlurry. Oh. Kain tayo. Amen.
Ang lamig na, nag-ice cream pa yun, no?
Pinatay ko electric fan. Napakalamig eh. Ano ba eh? Apo ko, pag may pera, ba't nga naman titipirin mo sarili mo?
Kaya wala nang mababawi yung anak niya.
<laughs> Maingay. Ayan.
Sarap.
Hindi ko agad naisip eh. Sabi ko, ay, pag masarap ang kinakain ko, hindi ko binablog. <laughs> Buti kalahati pa.
Yung ano din, yung milk tea ata.
Ay, milk tea. No, ano natin yun? Na ano ko yun?
Na-vlog mo ba yun?
Oo. Hindi, ano lang.
Short video.
Short video, oo. Yan.
Bawal man sa'yo ice cream, bebeng.
Kaya hindi ako nakakayayat eh.
May flavor eh.
Lagi nga nakakain ng pampataba. Okay lang, libre naman. <laughs> Pag libre, okay tumaba. Kala mo na. <laughs> Dapat wala nang katapat ako dito. Ganyan. Malaglag man. Ako ulit kumakain. Tayo ako ng tayo ng aking ano. Lalong hindi nakikita yung ulo ko. Puro ano lang. Hanggang bumbunan. Ayan. Hindi ko pinapakita kasi pinapakita ng kain ko eh. Ayan. Burger, burger. Chicken burger ng McDo. Ayan. Mainam na uso yung pa-order eh, no? Kami pera ka. Diyan lang kasi sa kanto eh, no? Hindi na tatawid ng baha.
Mm.
Kaya malakas ang loob nung ano, biker na ano, mag-deliver.
Buti nga kamo bukas.
Paano nga, timing nga ika, maraming ano. Mga ganun mga negosyante, alam nilang may mga magpapa-order, hindi makalabas ng bahay. Ayaw lumabas ng bahay, ayaw lumublob sa bahay. Dito lang sa amin di na baha. Doon sa labasan baha pa. Yun na, sa may MacArthur Highway. Na walang mga nagsusugalang mga bata, wala pang pasok.
Eh, takte.
Yun.
Nakaano pa ako, sitting plenty. Di mo naman sinabi.
Wala akong mata.
Yuck.
<laughs>
Ano ba yan?
Baka ihiyan na naman. Anak, aray ko. Pinasana ako. Ano yung lamig? Ba't yung aircon na parang may yelo? Ang lamig, ang lamig, lamig.
Hindi ako maliligo. Hoy! Hoy! Ano kinakain mo diyan? Itong bata na to. Dahil dyan, magpapalit na ako ng damit.
Okay ka.
Hindi mo naman sinabi. Ganda-ganda ng ano ko, paghimas ko ng likod ko eh.
Oo nga, Lay. Nakasampay basahan dyan. Baka maihian ng anak mo.
Taragis.
Oo nga, nawala na sa isip ko.
Ito na nga. Magbibihis na ako. Galas.
Tag-ulan. Ice cream. Ano kaya tamasa po nito? Ano, bebe? Kailangan dahan-dahan kumain. Kasi kailangan 10 minutes. <laughs> 10 minutes na pataas ang mga video. McFlurry. Ate. Ano ko po? Ano kaya nangyayari sa aso na yun? <laughs> Parang tanga. Tulog yan, tulog. Ginagawa mo dyan, hoy. Nakikisali ka sa vlog ko, tulog ka naman. Masarap siya. Siyempre, mahal siya. No?
Dalawang chicken. <clears throat> Dalawang chicken burger, tapos dalawang ice cream. 225. Daya lang eh. Ang laki-laki ng glass niya. Basong papel, karton. Tapos ang laman niya, kalahati lang. Okay na. Yummy, yummy ah. Ang libre na naman ng hapunan. Hapunan. Hindi na naman kakain ng hapunan si Tita Ellie. Nabusog na naman sa ice cream at burger. Hindi nga ako magsasayang, ang daming kanin. Yun. Pati aso doon, kasali na.
Hindi ko na napamigay itong damit na to. Kasya na ulit sa akin.
Aba, pumapayat. Aba, pumapayat daw siya. Oh. Chat
<laughs>
pumapayat. Oo nga.
Nauhaw ako, ako ng tubig.
Ang daya-daya mong mga damit yun, kung ano-ano sinusuot mo yung mga pwede nang pamunasan ng kamay.
Ayan o, may tubig ka. Ba't ka tumitingin sa tubig ko?
Lalo siguro kuya na sinuot mo doon sa ano, no? Oo na, sige, huwag na. Do ano na. Stop the ano. <laughs> Masyado ka mo kayang manang kasi kamo ang lalaki ng katawan nyo.
Saan? Ah, doon.
Ngayon, tumutulo, umapatak na naman ng ulan. Buti nakapag-deliver na si Pabayaan mo nga siya.
Uminom ka doon.
Iwanan mo na nga yan.
Itong panguna to.
Buti nakapag-deliver na si Kuya bago umulan ng ating merienda hapunan.
Sabi niya, saan po ba kayo dito? Yung ano po, una po bang kanto? Kaliwa. Gawa ko pa, sabi ko. Saan nga kasi siya galing? Tingnan mo ako, tingnan mo ako. Nakaganon. Kaliwa. <laughs>
<laughs>
Hindi ko pa alam. Sabi ko.
Ako rin. Hindi ako marunong magturo ng lugar. Alam, maliligaw.
Sila lang yung nagtanong sa akin nung kahapon sa ano. Saan daw sakayan ng papuntang Malolos. Eh, nakalimutan ko. Sa Walter Mart pa nga pala kasi, baha nga sa ano, sa may munisipyo. Sa kaya napunta yung babae na yon, maganda pa naman. Pero parang simple lang din siya. Simpleng tao. Sabi ko, doon ka ako sa ano, doon sa may gasolina sa Petron. Yun nga pala, layo pa ng sasakayan niya. <laughs> Bumalik na lang siya siguro. Pag anong baha, huwag na maggagala. Kawawa. Hanggang dito na lang ang aking video ng burger at ice cream ng McDo. Thanks for watching. Bye-bye. Love you all.